Magandang araw, mga pards. Nandito tayo ngayon sa Lugang. At susubukan natin itong 12 Feast All You Can. Yung 688 Feast All You Can Dim Sum. Nandito tayo ngayon sa Lugang Cafe sa SM Aura para sa kanilang promo na 688 Unli Dim Sum, Noodles, Appetizers, and more. Sabi nga nila rito. Ayan. So, today is October 30, 2025. Nga hanggang November 28, 2025. Tara, tignan mo dito, mami. Ayan. Dito yung paano lutuin yung Xiaolong Bao. Ito. Oh, di ba? Yan ang susubukan natin ngayon. Kakandi tayo mamaya. Kakandi tayo mamaya. Ayan. So, tara. Pasukin na natin to. Pork wonton and spicy chili oil. Asan ba ito? Pork wonton with spicy chili oil. Yan. Tikman natin kung talagang chili nga siya. Okay. Hindi naman ganun kaanghang.
Tolerable.
Siomay na siomay. <laughs> Siomay na siomay.
Wait, how about this
Ito, ang susunod ay, ito muna. Ang ating Vietnamese egg roll. Vietnamese egg roll. Sausaw sa suka, makulit kaya. Ito, egg roll. Parang. Parang dinip fry na lumpia. Ang tigas. Hindi ko trip. <laughs> Parang tayo. Ang susunod ay ito. Eggplant, ano ba? Egg talong with teriyaki sauce.
eggplant?
Yan. Ah, kumakuha. Yan. Natin. Lasang talong with teriyaki sauce. Kanilang favorite. Actually, favorite ko tong chicken feet eh. Ito ang kanilang <laughs> nahulog-hulog pa. Kunin ko na lang. Ang kanilang <laughs> steamed chicken feet with black bean sauce. Ito. Tikman natin. Tinidurin na lang natin, guys. Isang subo. Isang lasa mo yung tausi sauce. Ang sarap. Favorite ko ang chicken feet. You should try this. Yum. Tikman natin yung iced tea nila. Iced tea naman nila. Tikman natin, ha.
Tama nga sinabi mo, mami. Parang iced tea ng Prestige Lounge sa SM.
Masarap naman ah.
<laughs> Oh, masarap, pero masarap siya.
Iced tea.
Oh, iced tea. Iced tea sa Prestige Lounge. O, di ba? <laughs> So, titikman natin yung unlimited din to, soup of the day. Ang sabi nito ay ano daw to?
Hot and sour.
Hot and sour. Tikman natin.
Soup.
Itong hot and sour na. Hindi na siya mainit. Sour na lang. No, not for me. Asim. Okay. Itong kanin tayo. Rice of the day. Walang pangalan. Sarap. Sarap siya. Saka yung noodles of the day. Ito. Kutsarahin na ba natin? Kinutsara ko na. <laughs> Masabaw siya. Parang siyang pancit canton na nasobran sa tubig. So, then itong, mo muna. Itong, ano ba yung tawag yan, mami? Ito yung kanilang steamed pork and vegetable dumpling. Try natin. Medyo mainit pa. Kumakapit-kapit na. Sausaw sa toyo. Tikman natin. Kung vegetarian ka, okay lang. Kasi machive siya eh. Madahon. <laughs> Okay lang. Ito naman ay ang steamed vegetarian dumpling with truffle oil. Tikman natin. Ulit, toyo. Sarap. Ito.
This is the omelette.
Omelette, Taiwanese omelette, no?
Taiwanese
Natin. Lasang omelette. <laughs> Naluto sa ano, nanay mo tuwing umaga. <laughs> Ito, try natin tong
What's next?
ito, tofu with ano ba ito? Floss. Tofu with floss. Lasa siyang ano, leche flan na hindi matamis. And ang kanilang pampinale, tugudugudugudugudugudugudug, ang kanilang xiaolong bao. Ang specialty nila, siyempre. Paano kumain ng xiaolong bao? Ibabad sa suka.
Kailangan na sa spoon. Soup spoon.
Ibabad sa suka. Kuha na ng spoon na ganito. Ganyan. Butasin.
So you can eat the sabaw.
Higupin muna ang sabaw. Sumasabit-sabit. Ang Tama lang na ito yung specialty nila. Kasi panalo. Xiaolong Bao. Baw ako sa'yo. Ay, sorry. Baw ako sa'yo, Xiaolong Bao.